Lagay ko na yung pangalawang gata. Umikot pa. Luto na at patayin na natin. Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng ginataang pako. Ayan. Sa dami ng pako guys na binili ko, ito lang yun nahimay ko. Mas marami pa yung naitapon. Lagyan ko pala siya guys ng talbos ng kamote para masarap. Ito na guys, fresh gata yung ating gagamitin. Kaso nga lang, di talaga ako marunong magganito.
Ako ma, marunong ako mo.
Ayan, pigaan muna natin. Nag-init lang ako ng tubig.
Hindi daw siya dapat nila.
Lagay ako guys ng kaunting.
Ops, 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 ops. Ops, tama na na.
Naghugas ako ng kamay guys. At lamas-lamasin na natin.
Hindi siya nag.
What? Mainit. Unang piga. Palpak agad. Charis. Nagganito naman ako nakaraan guys. Kaso nga lang yung aking, ano ba yung niluto ko? Yung aking ginata naging sinigang.
Mama, Milo, ma?
Oh, Milo.
Ano pa man?
Ito na guys yung sinasabi nilang unang gata.
Pigaan mo pa yan, oh.
Ayan na siya guys yung unang gata. Ayan na guys yung pangalawang gata. Pangalawang piga.
Wow.
Ito yung pangalawang gata. Iwan naman tayo ng bawang, tanglad, sili, bell pepper, tapos sibuyas at luya. Unang ilalagay ko guys is yung talbos ng kamote. Dinagdagan ko pala siya guys kasi napakakunti ng pako. Pwede naman to din i-gata yung talbos ng kamote. Lagay ko na rin yung pako guys.
Where's TV? Play. Where's TV?
Sobrang sarap nito guys. Pako na ginataan.
Where's TV?
May natira akong okra guys. Sayang naman kung masira, ihalo ko na rin siya. Lagay ko na yung okra guys. Meron kaming dilis guys. Bigay ni #bahay ni Uncle. Lalagyan natin siya. Hugasan ko muna. Na, ayaw lumabas. Kaunti lang. Hugasan ko siya. Lagay na natin.
Tanglad. Sibuyas. Bawang.
Where's this one?
Siling green para medyo maanghang. Pepper para pampabango. Magic sarap na wala ng laman. Ng bago. Kaunti lang.
No, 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 big yan.
Minta powder. Kaunti lang din.
Haha. This.
Konting asin lang guys, baka maalat yung dilis. Tansya na lang tayo mamaya. Lagay ko na yung pangalawang gata.
Holy!
Umikot pa. Salang na natin sa ating butane. Yung aking kawali pala guys, wala nang hawakan. <laughs> Daga naman, charis. Sindihan. Takpan. Tikiman time.
Tatakot yan. Ano, saan na
Wow!
Saan na yung ano ko, ma?
Yummy, uy!
Kisses.
Akin, ato sa
Oh, tikman.
Akin to.
Mama,
Nakita ko na kisses ko.
<laughs> Wow, sarap, oy.
saan mo ito nakita?
<laughs> Ito yung pako. Atcha.
Akin man to. Akin yan.
Ginataang pako, oh.
Ano mo man sa akin?
Sarap, guys.
Padagan na yata. Wala na diri oh. Akin man to. Bakit may CCTV siya?
Yeah, sarap guys. Lagay na natin yung unang gata.
Toilet. Skibidi chim.
Speeding. Speeding.
Tapos, pamantikain lang natin ng kaunti, guys.
No, no, no.
Takpan. Check ko na, guys.
Mama, tapos na si Clay. Mama, tama na si Clay.
Yummy, yummy.
Tapos na si Clay. Mama.
Sobrang sarap niya, guys. Ito yung pako.
Tapos na si Clay.
Luto na at patayin na natin.